Oh, isang maulan na Sabado. Isang maulan na Sabado sa inyong lahat. Ito pa yung mga yero, hindi ko pa naibaba. Ayan. Maulan. Tignan mo yung bundok ng Montalban. Ay, nahulog na naman yung aking salamin. Ayan ang bundok ng Montalban. Ayan, ang Eastwood, hindi na makikita. Yung mga halaman ko, hindi ko pa naasikaso. Ito yung ang miming namin. Alalay, ang miming namin, oh. <laughs> Ah? Ang miming namin, oh. Ay, maingay ang aking mga bulinggit. Ano, nakalabas kasi sila kaya nilagyan ng yero. Ano? Oh, napakain na kayo. Ayan, malinis na yung... Oh, ala! Ala! Nilinis na ni Kuya yung inyong... Oh, hindi ko yung mapapalabas muna, ha? Kung naglalabas si Mama. Oh, diyan sa <laughs> Ay, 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 si Meta. Si IG. Si TikTok. Si Cookies. Oh. So, ayan. Ano, Meng? Ano, Meng, Meng? Tago ka sa... Yan. Damo pa gid. Tapos yun, dito. Ayan, oh. Hindi pa naaayos. Ayan. Kasi yung dati pa to dito eh. Dati kasi to walang atip. Kaya puro tubig yan. Ngayon wala na siyang tubig kasi naatipan na nga. Ayan, oh. Diba? Ganda na. Hindi ka na mag-alala na ano. Okay. This is it. Yung mangga na yan, gusto ko na ipaputol. Akala ko namunga siya ulit, yung pala. Tumubo lang yung mga dahon.
Ano, Mingming? Ano, Mingming? Sarap ng hangin. Wow, ang sarap ng hangin. Ingay ng mga pulungkoy. Ang ingay ng mga pulungkoy.